Sinabi ni Vice President Inday Sara Duterte na ang planong dalawampung piso kada kilong bigas ni Pangulong Marcos ay pamumulitika lamang. Ayon sa kanya, ginagawa ito dahil mahina ang mga kandidato ng administrasyon sa Visayas.
Binubudol na naman nila yung mga tao sa twenty pesos per kilo uh, na bigas. At magdududa ka dahil bakit Visayas lang? Hindi ba nagugutom yung mga tiga Mindanao? Hindi ba nagugutom yung mga tiga Luzon? Bakit uh, twenty pesos per kilo lang uh, dito sa Visayas? At bakit merong meeting sa Cebu Capitol ang lahat ng mga governors o karamihan ng mga governors sa Visayas? So baka may problema sila sa boto uh, dito sa Visayas. Baka.
Inihayag ni Department of Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior na ilulunsad na sa susunod na linggo ang dalawampung piso kada kilong bigas, uunahin sa Region six, seven at eight bilang pilot areas.
Ah, well, basically, uh, we are here today to uh, talk to uh, the governors of Region six, seven, and eight uh, as we are going to launch uh, the P twenty program. The P twenty program is basically a twenty peso rice uh, to be launched uh, through the L G Us of the Region six, seven, eight uh, starting uh, next week. Basically, ang mechanics nun, uh, since bumaba ng world prices at bumaba na rin ang presyo ng bigas in, uh, in, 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 in general, uh, yung gap between the twenty pesos and yung current market prices of uh, uh, thirty-two to thirty-three pesos sa merkado ay uh, napag-usapan na isi-share yon, yung gap na yun between the national government and yung selected L G Us that will be participating in the program. So kung thirteen pesos yung gap ng thirty-three, para maging twenty, so six fifty, uh, ang mag-shoulder will be D A uh, through F T I, the food terminal, and the six fifty will be shouldered by uh, the participating L G U.
Nawala ang murang bigas mula N F A matapos ang pagpasa ng Rice Tariffication Law R A labing isang libo isang daan dalawamput tatlo ni Senator Cynthia Villar noong dalawang libo't labing siyam. Mula noon, limitado na lang sa buffer stock ang tungkulin ng N F A, samantala, ang anak niyang si Camille Villar ay tumatakbong senador sa ilalim ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas at inendorso ni Vice President Sara.
Sa panahon ngayon, hindi mo alam kung sino ang tunay na kaibigan. Ang pamilyang Villar, tunay magmahal sa pamilya ko, hindi nang iiwan. Si Camille Villar, kauban nato sa Senado. Atong iboto si Camille Villar.